Yun, mga halos araw-araw kailangan nag-aaral ng bagong kanta.
Yun.
Ah,
Yun ang challenge
Bakit hindi ah
yun po kasi yung trabaho talaga eh.
kumbaga. Ah.
So gaano kalaki yung repertoire niyo? Gaano kalaki yung nakabangko niyo? Ilang kantang alam niyong tugtugin?
Ah, siguro may meron na pong thousand ganun.
Thousand?
Mm.
Wow.
Hindi po kasi, sa bagay kasi pagka may bago, hindi maiwasan meron ding naiiwan.
Correct.
Kasi pagka sinaul, kaya kailangan din magsulat para nasa ah, detalyado, parang gano'n din.
Para pala kayong karaoke 'no?
Mm.
<laughs> Baka 'pag nagsabi kayong kanta, "Oh, eight five nine eight tayo, ah."
Eh, sabi nga sila,
Ta's <laughs> Ay.
Oo.
May dagdag din po ako dun yung, yung hindi po alam ng iba na nakikinig lang, lalo yung mga audience. Kahit na gaano karami po yung tugtog namin, minsan dalawang buwan, tatlong buwan, kailangan na namin reviewin yun.
Hmm.
Bukod sa nagdadagdag po kami ng kanta, nire-review po namin na nire-review yun.
Yung mga ginawa niyo.
Yung kahit yung mga alam na po namin, da, kahit na gaano katagal na namin tugtog yun, nire-review pa rin po namin isa-isa.
Eh, di buong ba buong araw ang rehearsals 'pag ganyan.
Oh, gan- ah, iba, iba po yung iba po yung rehearsal ng yung mag-isa ka, pinapractice mo siya.
Oh, 'di ba kasi ilang kanta yun?
Iba yung magkakasama kami.
Oo.
Kailangan ready na kami ah, individually bago kami magpunta ng studio para il- nilalapat na lang namin yung songs.
Bago mag-jam, oo.
Yes.
J ah, Jay yung hirap.
Jay, yung hirap daw.
Ah, yung hirap, ah, based, based sa experience ko kasi um, nag-start kami from ano talaga eh, ah, wala kaming mga gigs.
Na hindi alam, ha.
So yun yung hirap na ma-ano ko, sa mai-share ko na pag meron, meron. Pag wala, wala talagang gig. Ganun. So hindi stable yung job as a musician. Kung meron kumontak, meron. Kung wala, edi wala rin. So yun yung hirap na akala nila ano, ah, okay maging banda. But then, napakahirap po kasi kukonti lang yung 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 T F, yung ganun. Pag nag-uumpisa ka pa lang at ah, sa biyahe pa lang, ano ka na, pagod ka na every day, and then siksikan, traffic, yun.
Talo ka na.
Ah, yun yung po yung mga isa sa mga talagang ah, ah, hindi makalimutan na hirap bilang banda.
Tsaka araw-araw yung kanta 'no?
Hmm.
Apo, apo.
'Di ba dapat may pahinga, isang araw lang pahinga?
Ah, ah, kung, kung sa Maldives naman, yun yung hirap naman every day. Ah, ah, six days a week ka pala. So one day lang yung rest every Sunday.
Pahinga mo.
Pero pag ano, talagang araw-araw. So minsan parang namamagana yung lalamunan pero
Oo.
Tapos two hours and thirty minutes
kailangan mo magtrabaho.
Natulog.
na dire-diretso po yun na set.
Mm.
Ah.
Walang pahinga.
Ang masaklap pag nag, nagkasakit ka kasi you still need to work as long
Yes.
Ah.
as ano, basta alalay lang naman sa kasama si Aera nandiyan na umaalalay pag siya yung siya yung ano okay, ako may sakit. O di kaya minsan ako naman ang okay, siya na yung may sakit. Yun. Sa ano lang din kami.
Mm.
Ah, Aera, okay. Yun, yun din sa'yo, yung, okay.
Yes po. And of course, hindi po talaga madaling like, um, same po sa kanila ah, sa instruments, nag-aaral, inaaral nila bawat ano ng tunog ng ah, song. Same po sa amin ng mga vocalist, inaaral din po namin yung kanta. Hindi lang yung dahil ly- sa lyrics, na hindi lang po sa ganun. Inaaral namin bawat detalye din po ng song.
Oo, totoo, totoo.
Like mga backing vocals, mga ah, kailangan mo kasi yan eh, hindi, hindi lang basta-basta na ah, dapat alam mo yung lyrics. Dapat alam mo rin na mag
Alam ko.
Back up, back up.
yes, mag-back up sa ano, sa kasama mo.
Mag, eh, back up ako, tapos back up siya. O kung minsan, sa song ko naman, siya naman yung back up, ganun.
Oo.
Ganun po dapat siya.
Give and take.
Para din sila mga artista, di ba?
Yun ang trabaho.
Oo. Salamat.
Thank you, Joe.
Thank you po, sir.
Now, we have Cesar Batil from Net twenty-five.
Thank you.
Yan. Kuya Cesar, please.
Hey po, si Cesar po ito sa Net twenty-five at Letters and Music. Ah, ask ko lang po, ah, lahat po kayo full-time musician or may mga daily jobs po kayo or ibang professions?
Kevin muna to, si Kevin muna.
Ah, both. Ah, may trabaho ko sa umaga and then sa evening naman banda. So, dalawa yung trabaho.
Sino pa po yung iba?
Wala, wala nang tulog to eh.
Ako po, ano, ah, siguro mga three months bago ko binitawan yung tatlo kasi trabaho ko, yung online work.
Aray, tatlo.
Opo.
Workaholic.
Tapos, luthier din po ako for six year. Yung nagre-repair po ng mga sirang gitara, ganyan, o nagpapagawa.
Ah, may connection din sa, sa ano, music.
Bukod pa po sa pagtugtog sa gabi, sa umaga, nagtatrabaho online, sa hapon gumagawang gitara. Tapos siguro mga three months nung nagbalik ako kay J R, binitawan ko na.
Grabe.
<laughs>
Pero full-time musician ka na po.
Ah, full-time musician.
How about the others po? Meron full-time din. Si, yung dalawang vocalist po full-time din.
Full time.
Oo. Okay po. Ah, yun kasi yung binanggit niyo po, hindi lahat, di ba, ah, may gigs, may events. Paano, sa, paano yung source of ano nyo, ah, kumbaga yung ah, living kapag mga ganon, ah, paano niyo no napapag, ah, na, may, kaya ba i-accommodate lahat ng gastusin sa as a personal and family?
Livelihood.
Um, ako po kasi talagang, siguro pinanganak na talaga ako na <laughs> ano, kanta lang ng kanta. Naghahanap po talaga ako ng way na makakanta ako.
At kumita.
In, yes, at kumita at the same time. So, pag wala akong gigs, live stream po yung ano ko.
Uh,
Nagla-livestream po ako sa, yes, sa mga, yes po, dun po ako nag-aano po.
mas mapadala ng mga stars.
Kasi, ayun nga po. Pero, um, so far po kasi, kakaano lang din po ng, ah, nag-came up po na ako ng business. Kasi hindi naman po talaga palaging kakanta na lang ako.
So, ah, yun po, na- napag-isipan na ganun po ang gagawin. Pero, eto nga po yung nakakalungkot, sinara ko po yung business ko. <laughs> This month lang po.
Ano business?
Ano nga bang business mo?
Kasi, um, nag-ano po ako ng resto, ah, restaurant po. Like, parang inasal something. Eh, nagka-problema sa franchise. And then, yun po. Yun lang naman po yung dahilan. So, bale, nagpahinga lang po ako doon. At the same time, kailangan ko po mag full-time mom din po para sa anak ko. So, that's why.
Pero kumusta po ang support system? Uh, how's your support system right now?
Um, okay naman po. And andyan naman po din yung partner ko kasi hindi naman po siya nag... ve- Very responsible naman po. So, since he's a teacher actually.
Ah, teacher. Kala ko musikero din si Kuya.
So, <laughs> pwede din po.
Ang gwapo naman ng teacher na yan.
<laughs>
Okay, last question na lang po for Miss Aera. Miss Aera, kay Miss Aera po.
Anong subject?
Miss Aera, ah, bakit?
P E.
Kasi usually yung mga nakakausap namin ng mga artists, they're starting at in young age, like uh, mga teenagers, uh, dalaga pa lang, binata pa lang, kumakanta na sila, nagre-release na sila ng albums or E P.
Mm. Oo.
Ah, bakit sa tingin nyo, bakit ngayon lang kayo nandito sa industriyang ito ng recording o papasukin nyo pa lang yung recording? Bakit hindi yung noon at noon pa nung time ng kabataan nyo?
Ayun po. Sabi nga ni Jay, puro kami ano nun eh, trabaho. So wala po sa ano namin na like parang magre-release or mag-ano ng songs. Pero um, ever since naman po, I have this ano na every time may nasa isang place po ako, bigla lang pumapasok sa isip ko yan. And then isusulat ko po yan. Yung song, ay yung kung ano yung nasa isip ko. Pero eto nga po kasi, sobrang dami nung nasulat ko na yun since elementary. Wala din po akong napala sa mga nasulat kong yun. Kasi binaha po kami. Lahat ng mga copies ko noon is talagang nawala.
Ah,
So, um, yes po. Sa Gen- way back in GenSan kasi, yes po.
intellect, hindi na maibabalik yung gano'n, yung
Eh kasi yung tirahan namin nasa ilalim kami ng tulay. So talaga, <laughs> opo. So yun.
kaya hindi mo maalala lahat yun, kumbaga mahirap ibalik.
Hindi na po, opo. Since sulat lang po talaga, walang ano, kumbaga, ah, wala pang melody, walang mga ganun. So wala talaga akong napala sa mga nasulat ko po yun. So nasayang lang lahat. And then, nag-stop po ako ng pagsusulat. Tapos, nabisi na sa trabaho. Lagi na lang kasi akong nag-a-abroad, ganito, ganyan. Ganun po yung ano ko da- dati. So, wala po talaga sa isip ko na mag-release ng mga songs. And then this, kasi wala na po sa isip ko na, ah, makikilala ako, ganito, ganyan, sisikat ako.
Singer.
Kasi more on work na lang talaga kami. Kung paano kami mabubuhay, ganito, ganyan.
Ano po yung work niyo that time?
Same, sa Maldives po kami nung time na yun.
Ah, musician, ano
Opo.
Oo.
At
rin, singer din.
Opo, singer talaga.
singer nga.